Hi guys! Welcome to my channel! Today, rainy. Malakas po ang ulan dito sa Pangasinan. Marami po guys na mga nahuhulog na mga mangga guys. Oh. Yan, marami nagdudukdok guys. Ay nagpupulot guys. Ako rin po ay naka isang maliit na plastic tapos malaking plastic na kalahati na po ako guys. Ayan oh, maraming nahuhulog guys. Andun po yung mga nagpupulot guys. Yung mga ibang pumupulot guys ay umalis na po sila kasi ano, tama na daw. Ayan oh, marami po nag <laughs> ano. Yan oh. Dami-dami po napupulot guys. Yan oh. Oh, maraming nahuhulog. Diba guys? Ano, mahal po ngayon yung mga mangga guys. Kaso, ano, yung hindi na po sila nabinta yung mangga kasi sa mga maraming nahulog na mga mangga, kawawa po. Yan oh. Ang aking napulot guys, ito po. Yan. Medyo marami na guys. Yung iba rin guys, nahulog yung mga napuputol po, tas may nahuhulog na mga mangga. Ito. Sayang guys. Yan, dami doon oh. Dami doon na nagpupulot guys. Yun. Hindi sila makita eh. Yan oh, mga nahuhulog guys. Karamihan po ng mga nahuhulog guys, yung mga buko. Tapos yung mga napipisag. Yung ganito, nabibisag. Ganito guys, oh. Marami. Kaya hindi po nila nadudugtog. Ay, napupulot yung iba. Yun oh. Sa ngayon guys, ay girl tapang po ako. Kasi <laughs> umuulan dito ng malakas. Tapos malakas ang hangin guys. Tapos wala pang ilaw. Ayan oh. Ilalagay ko dito to. Uy, may ano dito. Yan oh. Wow. Kanino to? Hoy, kanino to? Kaya ko bawal magnakaw. <laughs> Yan, karami-rami. Kawawa po ang may-ari. Sapagkat guys ay nahuhulog ang mga mangga. Yun po ang aking isang friends ay makulit na bata. Kung ano-ano ginagawa, yung mga mangga ay ginagano nyo. Ito, halimbawa guys, ginagano nyo. Choo! Yun, mahulog. Tas yung mga ibang ano naman, maalam po nila kung ano yun, kakahulog. Pero hindi naman pala. Yan oh. Oh, yun, ginagawa po niya ng gano'n oh. Tapos akala nila, pulutin ko. <laughs> Hindi oh. Hindi pa yun.
Tapos, ipapakita ko po sa inyo yung mga saging na natumba. Yan o, kawawa. Oh. Yan. Dito po sa Pangasinan, signal number 3 po dito. Kawawa. Ayan o, yung mga ibang kasama ko ay nakadugdug na rin sila ng ganyan o. Kalahati. Yan. Yan guys. Oh, pumagnakaw. <laughs> Wow. Eh, bulo. Ano ba yan? Ako po ay nakabuta guys. There's, malis na po yung mga ano guys. Iisa ko na ata dito eh. Ay, meron pang isang doon na maliit. Tapos, may matanda. Sayang oh. Ito po yung mangga na kabayo. Yan. Hello po kayo, Uncle Joey, dito sa vlogs ko. Hello po kayo dito sa vlogs ko. <laughs> Hello, sabi niyo. Ayan, ayan oh, dami-dami pa po guys doon oh, sa taas. Di, buti yung mga iba ano, hindi po nahulog, ang tibay po nila. Girl, tapang po ako ngayon <laughs> guys. Kahit umuulan po, ay nagbablogs po ako. Para lang mapasaya ko kayo. Ito na yung isa kong kaibigan. <laughs> Nahiya po siya. Yun, dami-dami po nila. Nababasa na ako guys. Oh my God! Ito, saging, sayang oh. Oh, wow! Wow! Uy, akin na lang to. Eh, walang laman siguro to no, guys. Anong pangalan nito? Anong pangalan? Saba! Saba ata to, di ba guys? Yan oh. Oh. Sayang kasi, di ba? Ayan oh, parang nababaliw na po yun oh, yung naka-red guys. To, bato ng bato ng mga mangga. Akala niya, pulutin ko. Na. Sayang to guys. Kaso ano, wala atang laman, wag na lang. Sabi, bakit niya ako inaano? Eh no? Papatuin ko rin sila guys ha. Gwapo tayo. So. <laughs> Tama na, ayoko na. Magpupulo na lang ako. Hey guys, tignan niyo po yung mga halaman ni Uncle ko ni store. Ano na, natutumba po siya guys. Oh, nagagano no. Pati ito din ng atis, masarap yan. My favorite prutas. Nagagano na po siya. Ayan pa, may nagpupulo pa po. Say hi kayo, Uncle Ronnie.
Hi.
Ayun. <laughs> Ayan guys, oh, dami-daming ano, mga nasalanta ng bagyo. Ni, hindi po sila titigil talaga. Walang awa to ah. Yan guys, oh, meron pa marami pa, hindi pa ako nakakadugdog. Sa prank, meron na po akong nadugdog. Ito, wow! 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 Masarap po yung view ko guys.
King Kong.
Umalis na yun. Ayan oh. Meron pa akong kasama guys. Ah, sa'yo pala yan ah. Kukunin ko yan pag inaano nyo ako ah. Sige. Don't stay away. Kahit umulan, kahit mahangin, kaya ko to. Ala, basa na po yung likod ko guys kasi bato na po silang bato. Punta ko dito sa hardin ni Uncle Con Store. Kawawa din po siya kasi tingnan niyo po yung nangyari sa kanyang ano, ito kung ano, di ko alam. Aba! Yan, marami pa doon sa taas guys ng mga mangga. Ano po sila, matibay po. Kaya hindi po nahuhulog. Yan o, sayang to. May, gusto ko yung view ko kasi masarap pong yan o sa alamang. Di ba guys? Shout out po pala kay Kuya Jumare. Shout out rin kay Ate ko Lovely Ballesteros and my sister Bea Ballesteros and brother Jimmy. Guys, don't forget to like, share, comment, and subscribe para ma-notify po ay para updated po kayo sa aking mga video. Yan, oh, sayang to. Masarap tong view ko guys. Ito. Shout out rin po guys sa aking mga friends ko dyan. Say hi ka Kuya Makmak. Yan, nahiya po siya guys kaya hindi po siya nag-hi. Nagbabato rin po sila ng mga mangga. To, ilalagay ko to. Oh. Mamaya guys ay mag-aasim po ako ng ganito. Masarap po to. Wala na po akong kasama guys. Nandun na po sila pala. Sa prank, meron po akong kasama. Si Uncle Joey ay nagbabatang. Ano na yung nagbabatang dito ay? Nagtitibas ng saging. Yan. Yan o. Yan ang ginagawa nila guys. Kasi sayang po yung mga ano. Yan o, nangyari dito. Ano ba yan? Galit na ata si God.